May gamot po ba sa makakalimutin?
Meron, minsan mga supplements pwede mong inumin, gaya nung tinatawag nilang ano, yung ginkgo biloba. Isang alternative medicine yon na nagbibigay ng ano, support sa brain. Isa yon. Isa rin sa ginagamit ng mga makakalimutin, yung ano, yung mga B vitamin complex, yung B-complex vitamin. Uminom ka lagi noon dahil yung mga ugat papunta sa, sa ating brains ay nare-rejuvenate ng mga B-complex vitamins. Yun naman eh, hindi naman masama yung kahit sinong tao pwedeng uminom noon. Yung ginkgo biloba at saka yung B-complex vitamins. Okay, okay sa katawan yun, kapatid. Kailangan talaga ng katawan yung kahit sinong tao.